Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye ho sa mga pangunahing balita. Nalampasan ng pamahalaan ang target na tourist arrival noong pong nakalipas sa taon habang tumaas din ang bilang ng mga dumarayong turista sa unang bahagi pa lamang huya ng taong kasalukuyan sa Pilipinas.
At tulad nga nung nabanggit mo kanina sa headlines, ang naiambag ng turismo, ng tourism sector sa ekonomiya ng bansa ayon kay PBBM ay mahigit sa 2 trilyong piso.
Nako, malaki-laki pala yan, ha? Kaya inaasahan din po ni Pangulong Marcos Jr. na magkakaroon ng magandang resulta ang pagsali ng bansa sa joint meeting ng iba't ibang organisasyon para sa World Tourism Day 2024 at maipakita dito, Ali, ha, na ang Pilipinas ang isa sa nangungunang tourist destination sa buong mundo, hindi lamang po sa Asia. Kunin natin ang live report ni Eden Santos. Eden.
Alex, dahil dyan ay kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mahalagang papel ng turismo sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Malaki ang naiambag ng industriya ng turismo sa ekonomiya ng Pilipinas. Yan ang ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa 36th Joint Meeting of the United Nations Tourism Commission for East Asia and the Pacific at UN Tourism Commission for South Asia sa Cebu City. Sinabi ni PBBM na nakapag-ambag ng 2.09 trillion pesos sa ekonomiya ng bansa noong 2023 ang sektor ng turismo, na mas mataas kaysa 1.41 trillion pesos tourism direct gross value added noong 2022. Ang halaga ay kumakatawan din sa 8.6% ng gross domestic product ng bansa o katumbas ng 2.09 trillion pesos.
It marks the highest record of growth in gross value added in tourism since the year 2000.
Pinuri naman ng Pangulo ang Department of Tourism sa kanilang magandang trabaho. Giit ni PBBM na nalampasan ng gobyerno ang target nitong 2023 tourist arrival na 4.8 million matapos makapagtala ng 5.45 million na international tourists. Sa tala ng DOT, ang international tourist arrival sa Pilipinas sa unang quarter ng 2024 ay umabot na sa 2.9 million na katumbas ng 38.1% ng 7.7 million na tourist arrival target ngayong taon.
These highlight the robust recovery and continued appeal of our country as a top travel destination. But going beyond monetary values and numbers, these figures also mean millions of lives being changed for the better.
Umaasa naman ang Pangulo sa magandang resulta ng joint meeting lalo't naghahanda ang Pilipinas para sa mga aktibidad sa World Tourism Day 2024.
I am especially delighted to know that two important matters to be discussed here involve education and product development through green transformation in tourism. Indeed, education is always going to make any industry better, and certainly tourism is no different. We need to raise the standards and practices in this crucial sector by investing in education, training, and skills upgrading of all the personnel who are working in this industry.
Alex, bukod sa pagkakaroon ng magandang pagkakataon sa pagpapalago pa at hubugin yung takbo ng turismo sa rehiyon, itinuturing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maganda ring pagkakataon ng joint meeting para ipakita na ang Pilipinas ay nananatili pa rin isa sa pinakagustong puntahang tourist destination ng mga dayuhan, Alex.
Okay, Eden, dahil sa pagkakaalam ko, marami ang tinatawag na larangan na kapag pinag-uusapan ang sektor ng turismo, no? Nariyan ang rest and recreation na madalas na pinupuntahan tayo ng mga banyaga at ilang pa mga balikbayan, no? Pero kasama ba dyan sa numero na binibigay ng ating pamahalaan yung tinatawag na medical at sports tourism?
Alex, hindi naman yan na-highlights, pero pagdating sa turismo sa kabuuan, kabilang na rin yan, bukod pa doon sa tinatawag na gastro-economy kung saan yung iba't ibang pagkain ng Pilipinas sa iba't ibang mga lugar sa ating bansa, eh kabilang din yan sa ipinagmamalaki ng Pilipinas kung bakit din marami yung mga dumarayong dayuhan dito sa ating bansa. At doon sa meeting kanina, Alex, doon sa pagbubukas ng meeting, nabanggit din ng Pangulo na yung pag-educate doon sa ating mga tao, lalo na yung mga involved sa tourism, sa industriya, ay nais din niyang pataasin yung uri ng kasanayan, ng training ng mga nandyan sa industriya na yan para mas lalong maging maganda yung kanilang yung kanilang performance, ano, para sa pagtanggap at pagtanggap ng mga dayuhang turista dito sa ating bansa sa iba't ibang lugar kung saan tinuturing nga nating tourist destination ang Pilipinas, Alex.
Okay, nabanggit rin ba ng Pangulo at maging ng Tourism Department na ang sino ba pinakamataas na mga banyagang pumupunta dito? Kung daw nagkakamali, mukhang mga Chinese daw yata eh. Bagamat meron tayong iringan sa kanilang bansa, wala bang sinabi na hindi muna tatanggapin mga Chino dito sa Pilipinas? Wala bang ganon?
Alex, wala namang ganyang pahayag na mula sa panig ng Pangulo. Bukod sa mga Chinese nationals, Alex, marami rin yung mga Korean nationals na pumupunta dito sa ating bansa. Bukod doon sa mga galing ng US at saka European countries. Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Eden Santos. Mata natin, dyan ho sa Malacanang. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.